Sinuso, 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 sinuso.
Iba nga naman talaga ang maisip mo pag narinig mo ang sinuso. Pero kapag nakain mo to, mag-iiba rin ang pananaw mo dito.
Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys ha, sa sikat na sikat na sinuso. Oops! <laughs> Hindi yung iniisip mo. Sinuso ni Aling Mameng guys. Ayun oh. Trending talaga to eh. Kaya natin dinayo to sa Bulacan guys. Ayan, Bulacan to. Dito lang sa Bocaue, 920 JP Rizal guys. Ayan, tapat lang siya ng ano, paradahan ng tricycle. Kakaiba daw ang lasa nito eh. Kaya tikman natin. Order na tayo. Kaya kung natatakam kayo, punta tayo to. Let's go!
Nakukuha ang sinuso sa naggagatas na inahing baboy at yung kakatayin na at hindi na manganak. Kaya limited lang siya guys.
So ayan guys, ito na yung sinuso. Try natin itong sinuso ni Aling Mameng guys ha. Alright. Sinuso, first bite. Bouncy. Tapos may, parang medyo may ano siya.
May gatas.
May gatas, parang medyo liver na something. Crossbreed siya ng liver tsaka ano. Tapos juicy siya guys. Try natin ng ano. Merong atsara. Ito yung mamalaki nila atsara to guys. Sinuso. Mas sumarap siya nung may atsara. Bouncy talaga siya guys oh.
Bouncy o melts in your mouth?
Bouncy, sarap. Juicy, Bouncy, chewy.
Chewy.
Andun na lahat. Hindi siya yung typical na ano, na natitikman nyo sa karne ng baboy yung pigi, kasim, liempo, hindi talaga. Iba yung lasa niya. Iba yung texture, tsaka yung may laban siya. Pero ano, in a good way. Talaga na nga namang manyaman Kenny. Oh, tan na Steven, no? Hindi, ang sarap guys, promise. Tayo itong, ano, sinuso ni Aling Mameng. Ang sarap guys. Ano siya, 850 lang siya per kilo. Pwede yung 1/4, kahit anong amount pwede. Kaya try nyo ito guys ha. Pwede nyo. Tara, let's go!